Okay mga Perdy, try natin tong ma-destroy yung Angry Bones mga Perdy. So meron tayong time left five days and nineteen hours mga Perdy, no? So okay, tingnan natin kung ano ba itsura nito. <laughs> Hmm, ang bida natin, walang iba kundi si Queen Mia. Ba, one hundred, one hundred yung level, maxi pill ah. Hmm, sige. So, sige, try natin dito sa nine o'clock mga Perdy. Yan. nine o'clock, tapos sige, defense muna ta, unahin natin. Okay. Tapos, sige, basagin na natin to. Ano bang ano na ito? Oh, oh, wait lang. Dito tayo. Sige, ano na natin, maraming pera tower eh. Okay. Ang daming I T I T mga Perd. Tapos, sige, sa defense tayo, rumekta lagi. Defense, para madali agad natin yung ano, para hindi masakit. Oh, wait lang, dito muna tayo, masakit masyado. Yan, okay. Okay. Ito na, okay. Okay. Grabe yung puppet, no? Up, dito tayo. Sige, sige. Dito tayo sa Ricochet Puno. Rico J Puno. Ricochet Cannon yun. Rico J Puno tawag ko dyan. <laughs> Madali lang siya mga bird. Easy wine lang, easy wine. Oh, merong ano, yung dating event to. Yung ano, Peka na ano. Sino nakaabot ng event dyan? Hmm. Madali lang. Wala, easy wine lang to mga Perdy. Walang kahirap-hirap mga Perdy, easy wine. Dito tayo, dito tayo. Ang dami pang ponytail. Ang dami pang Wonder Pets. Putik na yan. Sige, one try lang. One try lang yan. Ah, napakadali lang eh. One try lang talaga yung mga ganito. So, ano pang di na ano? Yun, kala ko wala na. Wala, napakadali lang mga Perdy. <laughs> Pakak.